Solo living. Hi Pinoy Kwento. Ako nga po pala si Kim, twenty-four, taga Mandaluyong. Fresh grad ako. Bagong lipat sa studio type condo malapit sa Ortigas. Solo living, di ba? Dream ng karamihan. Pero after na nangyari sa akin, parang ayoko na. August twelve, twenty twenty-four, ten forty-five p m Kakatapos ko lang ng shift ko sa work from home gig. Ayoko pang matulog kaya naisip kong mag-scroll-scroll muna sa TikTok habang nagpapalamig sa aircon. First time kong tumira mag-isa. And to be honest, uh, medyo nakakapanibago. Sanay ako sa ingay ng bahay namin dati. Nanay kong nagtatawag ng kapitbahay, si kuya kong naglalaro ng M L, ngayon dead silent. Ilang araw pa lang ako rito. Pero nakakaramdam na ako ng slight unease. Hindi ko ma-explain eh. Maybe it's just me adjusting. Lahat kasi ng friends ko sinasabi, Kim, sanayan lang yan. Sarap kaya magsolo. Kaya ayan, sinusulit ko na. While I was scrolling, napansin ko na parang nawawala yung signal ng wifi. Ah, wag kang ganyan P L D T, bulong ko sa sarili ko habang binababaan ang brightness ng phone ko para makatipid sa battery. Nag-vibrate yung phone ko. May notification from Instagram. New follower request. Hindi naman big deal pero curious ako kasi hindi ko kilala yung username at roommate underscore one oh one. Napakunot noo ako. Sino to? Fake account? Baka scam. Sinilip ko muna yung profile. Walang post, walang followers, pero may isang following. Ako. Sinenshot ko yung profile at sinend sa group chat namin ng mga katropa ko. Guys, what the fuck? Nag-follow sa akin, no? Creepy much? Block mo na agad, sis. Sketchy yan. Baka stalker, sabi ni Tasha. Oo nga, hala, baka ex mo yan, gumawa niyan. Sabay tawa si Jasper. Pinabayaan ko lang muna. Hindi ko na inaccept or binlock. Minsan kasi, the more you engage, mas lalo kang ginugulo. After mawala bigla ang wifi, napansin kong biglang parang masyadong tahimik sa unit ko. Hindi yung normal na tahimik ah. Alam mo yon, yung parang may pressure sa tenga mo. Parang pinipilit kang makinig sa wala.
Bigla akong naisip, ah, maglalagay kaya ako ng music para maiba naman ang vibe. Kaya kinuha ko ulit ang phone ko. Pero habang naglalakad ako papunta sa mini kitchen para kumuha ng tubig, may napansin akong kakaiba. Sa screen ng phone ko, may bagong message galing sa same account na nag-follow sa akin kanina, at roommate underscore one oh one. Ang ganda ng curtains mo ah, bagong laba. Nanigas ako. Wala namang ibang nakakaalam na bagong laba yung mga curtains ko. Kahapon ko lang isinampay. Tumayo ang balahibo ko, pero nagpaka-rational ako. Baka sinadya lang or lucky guess, bulong ko sa sarili. Pero habang tinitignan ko ang message, naramdaman ko na parang may gumagalaw sa gilid ng mata ko. Sa pinto ng kwarto ko, nakaawang ng bahagya ang pinto. Pero kanina, alam kong isinara ko yun. twelve fifteen A M, napagdesisyonan ko na i-message ang building namin. Hi, may issue po ba ang security cam natin? May parang suspicious na account kasi na nagme-message sa akin. Tapos, baka lang may tao sa hallway na gumagala. Habang naghihintay ng sagot, naramdaman kong parang biglang gumaan ang ulo ko. Pagod siguro ako. Dumiretso na lang ako sa kama. Pero bago pa ako makaidlip, tumunog ulit ang phone ko. May bagong message. Mula ulit kay at roommate underscore one zero one. Kim, tulog ka na? Huwag mo na akong i-lock sa labas. Literal na parang tumigil yung mundo ko. Sino to? Hindi ko na napigilan. Tumayo ako at sinilip ang pinto ng unit ko. Nakalock naman, pero sobrang bigat ng feeling. Parang may nagmamasid. Nagdesisyon akong magsumbong na sa tropa ko. Video call agad kay Tasha. Kim, Gagi, Tash, help. Feeling ko may stalker ako. Tasha, baka naman prank lang yan. Wait lang ah, check mo yung paligid mo, baka nagkataon lang. Binuksan ko ang light sa sala at sinilip ang paligid. Wala namang tao sa hallway. Pero habang nasa call kami, napansin ni Tasha na parang may gumagalaw sa likod ko. Kim, wait lang. May gumagalaw sa likod mo. Huminto ang paghinga ko. Agad akong tumalikod pero wala akong nakita. Pagtingin ko ulit sa screen, disconnect na ang call, nawala ang signal.
three thirty A M, nasa kama na lang ako, nakabalot sa kumot kahit mainit. Iniisip ko kung paano ako makakalma. Sinubukan kong mag-play ng white noise sa speaker. Pero hindi ko maintindihan kung bakit parang may naririnig akong ibang boses sa background. Pilit kong ini-ignore hanggang sa marinig kong parang may naglalakad sa hallway ng unit ko. Mabigat. Parang dragging ang tunog. Tulong naman, sabi ko sa sarili. Gusto kong sumigaw. Pero parang natutuyo ang lalamunan ko. Napahawak ako sa phone ko at nagchat sa admin ulit. Sir, urgent po. May gumagala ata malapit sa unit ko. Please check. Walang reply. four A M, tumunog ulit ang phone ko. May bagong message at roommate one zero one. Buksan mo na yung pinto, Kim. Sabay biglang may kumatok sa pinto. Hindi normal na katok. Malakas. At tuloy-tuloy. Hinawakan ko yung kutsilyo sa ilalim ng kama ko. Ready na, kahit hindi ko alam kung sino o ano ang nasa labas. Lumapit ako sa pinto ng sobrang dahan-dahan. Pilit pinakikinggan kung may tao. Pagdikit ng mata ko sa peephole, wala akong nakita. Pero nung umalis ako, may napansin akong anino sa ilalim ng pintuan. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang phone ko. Pinicturan ko ang pintuan para makita kung may tao sa labas. Pero nung tinignan ko ang picture sa gallery, sobrang labo. Pero parang may nakatayo nga. five A M, nagdesisyon akong tumawag sa mga tropa ko. Pero walang sumasagot. Feeling ko ako lang ang gising sa mundo. Habang naghihintay ako na mag-umaga, naramdaman ko ulit ang mabigat na pakiramdam sa unit. Paglingon ko sa kortina, may napansin akong bakas ng kamay. Tumayo ang balahibo ko. Eh wala namang dumadaan dun. six A M, sumikat na ang araw, may kuryente na ulit. Nagsisisi ako kung bakit hindi ko agad tinawagan ang mga magulang ko. Pero bago ako makalabas ng unit, napansin ko ang isang papel na nakasiksik sa ilalim ng pintuan.
Sumulat ito gamit ang crayon. Hindi ka pwedeng umalis. Roommate kita. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino o ano yun. Umalis na ako sa condo after one week. Pero kahit sa bagong bahay ko, minsan nararamdaman ko pa rin na parang hindi ako nag-iisa. Kaya kung nagpa-plan ka na mag-solo living, siguraduhin mong okay ang lugar mo bago ka lumipat. Ako, never na ulit. The end. Solo na solo. Hi Pinoy Kwento, ako si Leslie, twenty-three, first time solo liver. Bagong lipat ako sa isang studio apartment sa Sampaloc, Manila, malapit sa University Belt. Madalas akong magkwento ng katatawanan sa tropa, pero itong nangyari sa akin, iba talaga. Hindi ko alam kung mabubuo ko pa yung lakas ng loob ko ulit na mag-solo living. Naalala ko si Mama sa isipan ko nung sinabi niyang, "Anak, sigurado ka ba dyan sa solo-solo mo? Baka malungkot ka lang." Typical na nanay lines. Pero gusto ko talagang subukan yung independent life. Plus, ang daming naka-curate sa TikTok Reels about hashtag adulting one oh one, nakaka-inspire kasi. Sa umpisa, okay naman, chill vibes lang. The building was old but not run down, and the rent was affordable. Rare find. May pagka-vintage yung aesthetic pa nga eh. Ang dami kong naisip gawin. Magplantita, mag-declutter, uh, maybe even mag-TikTok lives. Pero alam mo yung feeling na parang hindi mo na control lahat ng kasama sa plano. The first night, pagkatapos mapagod sa pag-aayos, dumapa ako sa bed galing sa Shopee sale. Wala pang bedsheet pero ayos lang. Habang naka-aircon, nag-Skype call ako sa mga tropa. Na, Leslie, malakas yung vibe ng place mo ah, sabi ni Ari. Parang nagjo-joke pero alam mong half meant. Walang ganun, sagot ko. Saka, cute naman dito. Pagkatapos ng tawanan, bumigay rin ang wifi. Dead signal. I went offline habang nag-i-Instagram. Wala namang masyadong nangyari nung gabing yun. Siguro dahil pagod pa ako sa kakalipat. Pero nung gabing yun, bago ako makatulog, narinig ko na parang may umaandar na motor sa labas. Medyo weird nga eh, kasi dead end yung street ko.
Ah, sunod-sunod na araw, ah, napansin ko parang hindi komportable ang routine ko sa unit. Lagi akong nakakaramdam na parang may nakatingin sa akin. Ini-ignore ko yon dahil iniisip kong baka stress lang ako tapos dumadagdag pa. Every night, pag binubuksan ko ang phone ko, parang ang bagal mag-load ng social media. Lagi kong sinisisi yung signal ng building. Bakit parang gabi nawawala lahat ng bars? Minsan naisip ko or nasabi ko out loud na ang pangit ng signal dito sa building. Pero may mas nakaka-bad trip. One night, habang nag-stories ako, napansin kong may reflection sa T V screen ko. Akala ko may nagfi-flicker na light sa labas, pero nung tinignan ko, wala namang bintanang may ilaw doon. I book food delivery kasi tamad akong magluto. Nagulat ako nung biglang dumating yung rider sa pintuan ko. Di ko pa kasi nakikita yung unit ko sa app maps. Saan ka dumaan, kuya? Tanong ko habang inaabot ang bayad. Natrack ko lang po yung exact pin, sagot niya. Tapos, bigla siyang tumingin sa hallway. Ah, miss, baka mag-ingat lang kayo sa gabi. Parang hindi na niya natapos yung sinasabi. Pero naramdaman ko yung bigat ng boses niya. Weird. Binaliwala ko. Pero from that night onwards, hindi ko na masyadong ginagamit yung app. May mga araw na wala akong naririnig, pero may mga gabi na parang ang daming maingay sa hallway. Mabigat yung tunog ng mga yapak. Hindi mabilis. Parang naglalakad ng pabagal pero paulit-ulit. Kahit naka-earphones ako, naririnig ko pa rin yun eh. Pag sinilip ko naman sa peephole, wala naman. Ewan ko ba? Pero palagi akong kinakabahan. Nasa G Cs ako ng tropa habang nanonood ng Netflix. Nagkukulitan. Tapos biglang nagkwento si Ari about their spooky experience sa Airbnb nila noong nakaraan. Weird lang kasi parang hindi lang kami yung nasa unit. Nag-reply ako. Hala, baka multo lang yan. Ako nga parang may kumakalampag dito every night pero wala naman. Biglang nag-chat si Ellie. Sis, ikaw ba naglagay nung tao sa likod mo sa I G mo kanina? Natigilan ako. Ano? Sinilip ko yung I G ko. May bagong comment sa pinost kong story. Picture yun ng table ko eh. Lit with a candle kasi brown out. Pero sa reflection ng T V, parang may aninong nakatayo sa gilid ng kama.
So, panic mode. Walang signal. Naghang ang mga apps. Hinanap ko yung flashlight at sinilip ang paligid ng unit. Walang tao. Nilock ko ulit yung pinto at itinago ang sarili ko sa ilalim ng kumot. Kinuha ko ang phone ko, hoping makahanap ng signal. Biglang tumunog ang phone. May bagong message sa app na ginagamit ko pang-book ng delivery. Kamusta ang tulog mo kagabi? The next morning, nag-decide akong lumabas ng unit at magpalipas ng oras sa labas. Baka stress lang ako. Dumaan ako sa coffee shop. Pero pag-uwi, napansin kong bukas ang ilaw ng unit ko. Wala akong maalalang binuksan ko yun. Hindi na ako pumasok agad. Tumawag ako sa landlord at nagpanggap na may issue ako sa kuryente para may rason siyang pumunta. Pagdating niya, sinamahan niya akong pumasok. Wala siyang nakitang kakaiba. The final night. Sa gabi, parang lalo lang lumalala. Bawat kaluskos, feeling ko may nag-aabang. Yung anino na nakita sa I G story ko. Pakiramdam ko, totoo siya. Sinubukan kong mag-record ng sound gamit ang phone ko habang natutulog. Pagising ko, may boses akong narinig sa recording. Paos, halos pabulong. Umalis ka na. Umalis ako sa unit the next day. Wala na akong balak balikan. Ang daming nangyayari na hindi ko na kayang i-explain. Kung may nagbabalak mag-solo living, siguraduhin yung wala kayong iniwang hindi na-check. At kung parang may mali, baka hindi lang yun parang. The end. Ang multo sa studio apartment. First time solo liver ako dito sa Manila. Gusto kong ibahagi ang kakaiba at nakakatakot na experience ko sa bago kong tinirhan. Di ko alam kung paranoia lang o totoo, pero hanggang ngayon, nanginginig pa rin ako kapag naaalala ko ang nangyari. Naglipat ako sa isang studio apartment sa Cubao. Affordable siya at malapit sa work. Simple lang yung unit, may isang malaking bintana, maliit na kusina, at enough space para sa bed at work desk. Classic na starter pack ng mga solo liver. First few weeks, okay naman. Chill lang. Busy sa work, minsan nag-online shopping, at nakikipag-group chat sa tropa para di masyadong malonely.
Gabi-gabi, nanonood ako ng Netflix or TikTok hanggang makatulog. Pero isang gabi, nagsimula ng mga weird na bagay. Una kong napansin, nasa phone ako noon, scrolling through I G stories. May nakita akong suggested reel tungkol sa buhay solo liver. Nakarelate ako sa mga memes. Walang mag-aabot ng tubig kapag nauhaw ka. Kausap mo sarili mo sa salamin. Classic. Pero habang tumatawa, may narinig akong tunog mula sa kusina. Parang kalderong gumagalaw. Baliwala lang sa akin. Siguro, nakalimutan ko lang iligpit ng maayos. Pero nung tumayo ako para mag-check, lahat ng gamit ko nasa lugar. Walang gumagalaw. Pagbalik ko sa kama, sinubukan kong buksan ang messenger. Biglang nawalan ng signal. So, nag-restart ako ng router. Pero wala pa rin. Weird kasi malakas naman ng signal sa area na to. Kinabukasan, habang nagla-laptop sa work from home setup ko, napansin ko yung bintana ko. Nakatapat kasi to sa isang residential building. May ilaw sa kabila. At minsan, makikita mo yung mga tao sa units nila. May isang unit doon na parang laging madilim, parang walang tao. Pero nung gabing yon, parang may gumagalaw sa loob, shadow lang. Tinignan kong mabuti, pero walang malinaw. Napaisip lang ako na baka tao rin. Pero bakit parang ang bilis gumalaw? Pagkatapos noon, tinakpan ko na yung bintana ng makapal na kortina. Lumipas ang mga araw. Parang dumadalas yung kaluskos sa loob ng apartment. Minsan, madaling araw, naririnig ko parang may naglalakad sa likod ng kama ko. Alam kong mag-isa lang ako, kaya nakakapraning lang. Naglagay ako ng C C T V cam na nabili ko online. Connected sa phone ko para mamonitor kahit nasa office ako. Feeling techie na safe. Pero sa mga araw na nire-review ko ang footage, walang kakaiba, malinis, tahimik. Hanggang isang gabi, habang nire-review ko ang footage mula sa phone, napansin kong may maliit na gumalaw sa kusina. Parang anino lang na dumaan. Napahinto ako. Sinilip ko ang kusina sa aktwal, pero wala naman.
One random evening, nakatanggap ako ng message sa messenger mula sa unknown sender. Sabi, "Kamusta?" Pinilit kong huwag pansinin. Naisip ko baka spam o prank lang. Pero sunod-sunod ang messages. Baka masanay ka rin. Mag-ingat ka sa bintana. Kinilabutan ako. Nag-log out ako agad, pero hindi ko na magawang kalmahin ang sarili ko. Ito na siguro ang pinakamatindi. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng pagkain, biglang nawalan ng kuryente. Sanay naman ako sa brownout, pero yung timing niya, perfect. Napaka-eerie ng timing eh. Tinurn on ko ang flashlight sa phone at naupo sa kama. Sinubukang wag magpanik. Napatingin ako sa bintana kahit natatakpan to ng kortina. Hindi ko mapigilang isipin, may tao kaya sa labas? Maya-maya, may narinig akong tunog ng boses. Hindi malinaw, parang bulong. Napakapit ako sa kumot. Nang lakasan ko ang loob at sinilip ang paligid, wala naman akong nakita. Pero ang feeling na may nagmamasid, parang nasa likod lang ng balikat ko. Nasa point na ako na gusto kong makausap kahit sino. Tinawagan ko yung tropa ko. "Uy bro, weird dito sa unit ko," sabi ko habang nakaspeaker. "Baka naman stress ka lang," sagot niya. Pero habang nag-uusap kami, biglang nag-freeze yung call, nawala ng connection. Sa screen, nakita ko ang sarili kong reflection. Pero parang may ibang anino sa likod ko. Napin- napahinto ako. Agad kong sinara yung phone. Noong huling gabi ko sa apartment, nagising ako sa tunog ng katok mula sa kusina. Isa, dalawa, tatlong katok. Sinubukan kong baliwalain, pero nang sumilip ako mula sa kama, parang may aninong dumaan sa kurtina ng bintana. Hindi ko alam kung gising ako o nananaginip, pero natatakot akong bumangon. Kinaumagahan, nagdesisyon akong umalis sa apartment na to. Hindi ko na alam kung ano talaga ang meron doon. Basta ang alam ko, may mali. May hindi tama. Kung sino man ang tumira sa unit na yon bago ako, siguro sila lang ang nakakaalam. Solo living is not always as aesthetic life we see online. Minsan, kailangan mo talagang makinig sa kutob mo. Lalo na kung mukhang wala ka namang kasamang tao pero parang hindi ka naman mag-isa. Salamat sa pagbasa, Tracy.